Shout out mga idol. Meron tayong mga sapatos dito. Pitong parisan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Mga balat yan mga idol, balat yan. Pero kung ano, pwedeng ipatahi para masyadong, para tumibay talaga. Ah, shout out pala sa nagbigay dito. Ah, nag-sponsor si, si Dominic Morocco. Ito na idol. Eh, pamimigay rin. Salamat sa ako yung napili mo na sponsoran na sapatos. Ah, ipamimigay rin natin to mga idol. Ah, pakidalaw na lang din ang page ni Idol Dominic Morocco. Ayun ang nag-sponsor sa atin ng mga sapatos. Siguro mga ano, eleven pataas. Puro babae lang to ade, mga idol. Oh. Sino may gusto mga idol, kung malapit sa bahay, magpunta, magsukat lang. Pagsukat nyo, sa inyo na mga idol. Pamimigay natin to mga idol, eh, si, di naman natin. Ini-sponsor na ni Dominic Morocco. Yan, pitong parisan yan mga idol. Aka yung anak ko kasi malaki ang paa, pero si Missus meron pa siya. Mamimili lang din siya kung ano ang gusto niya. Yan, pitong parisan to mga idol. Ah, comment na kayo mga idol kung kursunada nyo to. Balat to mga idol, oh. Balat yan. Oh. Balat yan. Yan, balat yan. Tahayin nyo lang mga idol. Patahian, patahian nyo lang yan. Titibay yan. Taon niyang anuhin nyo nito. Pakinabangan. No, balat yan mga idol. Hindi yan uli. Mga balat talaga yan. Ah, ini-sponsor lang sa atin to. Ayan. Eh, mira, ipamimigay din natin sa mga nangangailangan at sa mga kapuspalad. Ayan mga idol, oh. Ay, makita nyo tong video na to. Pag dito kayo malapit, yung mga eleven pataas na babae, pwede magpunta dito, sukat. Oh, kung mas kasya sa inyo, ibigay ko na sa inyo. Ayan ang hiling ni Dominic Morocco sa nag-sponsor. Yeah. Ah, thank you mga idol sa panonood. Mag-comment kayo kung ano, kung malapit kayo dito sa bahay, magpunta lang kayo mga idol. Oh. Balat yan mga idol, tapos para punta sa inyo, ipatahin nyo na lang para umabot talaga ng taon. Oh. Ganda yan mga idol, oh. May itim. Ganda ng mga spike. Oh.
Ah, di ba mga idol? Sayang din mga idol eh. Kung hindi, kung kasya lang sa anak ko, sa anak ko na ito lahat. Kasi hindi magkasya, maliit. Ah, eleven siguro pataas ang edad. Ito. Wala kasi ang size. Kaya, pag malapit kayo dito sa bahay, magpunta lang kayo dito. Magsukat kayo. Para kung magkasya sa inyo, sa inyo na mga idol. Ah, thank you mga idol. Huwag kayong makalimot mag-follow sa aking page, Ronnie Lupian. Thank you mga idol.